Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Dito na naman tayo mga kamatik. Na ang dami dito pala mga kamatik oh. Yeah, mga kamatik, napakalaki. Ayan. Saka bilog mga kamatik oh. Ito pa mga kamatik, ito kakaiba. Ayan. Mga kamatik, umang yan mga kamatik. Ito pakita ko sa inyo, no? Liit. Ayan mga kamatik, maliit lang yung kanyang laman mga kamatik, nandun siya sa loob. Mga kamatik, nasa loob siya. So ngayon mga kamatik, medyo nahiya sa lumabas. Pero may umang sa loob yan mga kamatik. Dito pa mga kamatik, yan. Yung mga kamatik dito naman. Ito, meron dito mga kamatik. Ayan mga kamatik, mahabang bilog mga kamatik. Sa ngayon, nahihiya pa mga kamatik. Dito pala marami mga kamatik. May palaka pa. Nahihiya mga kamatik. Lapag na natin. Ayan siya mga kamatik oh.
Yung iba mga nabulabog natin mga kamatik, pero dito mayroon pa dito mga kamatik na mga umang. Titignan natin dito mga kamatik. Ayan mga kamatik, o mga bilog. Ang tawagin ko dito mga kamatik yung ganito, bilog. Ayan. Yan, bilog yan mga kamatik, mayroon laman yan. Violet. Yan, dito pala marami. Yan, maghanap pa tayong iba mga kamatik na malalaki. Dito lang yan mga kamatik, mga sa liblib lang mga kamatik. Pagka tinignan mo mga kamatik, katulad na ito, meron tayong nakita. Ito. Yan. Meron pa yan mga kamatik, hindi lang yan. Yan mga kamatik, ito. Ayan. Tsaka yan pa. Yan mga kamatik, pinakita ko na sa inyo mga kamatik kung saan ang taguan ng mga umang na ganyan mga kamatik, mga bilog. Makikita nyo, yung ganyan bilog. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang. Pinakita ko lang sa inyo yung mga umang na bilog na malalaki mga kamatik.
Yo, mga matik, salamat mga matik sa panonood. Sa susunod mga matik, maghahanap na naman tayong kakaiba na kanyang mga shell mga matik. Salamat again.